Totoo nga, nandito ang hidden gem sa Japan. Nandito ang mga murang iPhones, mga cellphone, lahat. Oh, yan. So, nagdadalawang isip ako, parang gusto kong kumuha ng isang cellphone, pang backup phone natin. Pero hindi daw yung original battery, pero bago daw. So, ito na guys, subukan na natin. Hello, hello, check, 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 check. Mga tol, tagumpay. Oh, <laughs> ito na, nabili na natin. Yon, so guys, magandang araw. Good morning. And uh, syempre, parang pang six day na natin ito dito sa Japan. At maraming nagko-comment sa akin, maraming nagre-request na um, baka daw pwedeng igala ko sila sa parang mga ukay-ukay or thrift store. So, susubukan ko kasi parang sa Shibuya last time, doon ako naka-hook ng mga magagandang uh, second-hand na item. So, even tong bag ko guys, ito, itong uh, Coach bag na to, nabili ko lang siya for five thousand pesos. Uh, from dito sa Rokucho, baba tayo ng Akihabara, then going to uh, Shibuya. Okay? So, I think that is twenty to thirty minutes na biyahe. Let's go! Marami nagsasabi na hindi daw ba ako nahihirapan mag-travel o sumakay ng train dito sa bansang Japan. Pero sa totoo lang mga katagumpay, nung unang travel ko rito ay simula nung tinuruan ako ay thirty minutes ako bago makakuha ng ticket. For real, ganun talaga. Pero hindi ko pinagsisisihan ang lahat dahil nagbunga naman ito at kaya ko nang umikot-ikot sa bansang Japan gamit ang train. Sa mga hindi nakakaalam, ang train ng isa sa public transportation dito sa Japan, pinakamura at sobrang komportable mo pag sumasakay dito. Ang isang problema nga lang, tulad ng sabi ko, talagang maraming lakarin. Pero worth it na worth it. Hindi ka maliligaw kapag ka sumakay ka sa tren dahil may kulay ang bawat tren at makikita mo ang bawat station na lumalabas sa screen. Napansin ko rin na sa tren ang mga Japanese ay sobrang tahimik. Parang ninety percent sa kanila ay mayroong earpads or earphones. Kaya iwasan nyo mag-play ng music or kahit anong video sa cellphone nyo kapag nasa loob kayo ng tren. Bilang pagrespeto na rin sa kanilang kultura. Ang mga Japanese, napansin ko sa pagstay ko dito, masiyahin sila at matulungin dahil kapag nawawala ka, pwede mo silang i-approach. Pwede mo naman gamitin ang Google Translate at mauunawaan naman nila ito. Pero bago ko kayo ihatid sa tindahan ng mga second hand, bumaba tayo dito sa Ueno para kumain dahil dito ako nagla-lunch bago tayo magpunta sa malalayo. Nandito ang paboritong paborito ko, walang iba kundi ang Yoshinoya. Dito, mga katagumpay, ay sobrang sarap ng pagkain at affordable na affordable nyo rin. Para lang kayong nasa Pilipinas. Yun nga lang, talagang tahimik ang mga tao dito. Kapag umorder ka, meron silang English language dito kaya hindi kayo malilito. Dito, in-order ko ang paborito ko, walang iba kundi ang unaju at syempre merong beef. Nagulat ako dahil tuwing kumakain ako dito sa Japan, parang alam nila yung nasa isip ko dahil wala pang five minutes, dumadating na yung pagkain. Ayan, makikita nyo, mainit, masarap. Parang alam mo yon, pag dumating ka, nararadal na nila yung gusto mong pagkain. Pag order mo, dating agad ang pagkain. Hindi ka na mag-iintay. Well, anyway, Ang sarap kumain dito sa Japan dahil alam mo na authentic ang lahat ng pagkain na ihahain sa inyo. Kung tatanungin nyo naman ako kung anong kinaibahan ng mga Japanese restaurant sa Pilipinas dito sa Japan, ay wala naman akong nakikitang ibang lasa. Yun nga lang yung vibes na maganda. Ngayon, diretso na tayo mga katagumpay sa pupuntahan natin at every time na babiyahe kayo rito, isang kulay lang palagi ang inyong pupuntahan. Ito na yung nakita ko sa TikTok mga katagumpay na bilihan ng mga second hand na iPhone. Sana ngayong araw ay makakuha tayo ng pang-backup na phone natin at hindi ko inaasahan na grabe, sobrang mura pala talaga dito. Kahit nung hindi pa ako nakakapunta dito sa Japan, sabi-sabi na nila na maganda daw bumili dito sa Japan dahil hindi daw sila nagtitinda ng peke at syempre, ito ay saglit lang ginamit. Yung ibang iPhone nga dito mga katagumpay, nung tinanong ko yung may-ari, eh mga ginamit pala sa mga kumpanya. Kaya naman gas-gas gas-gas lang ang meron sila. At yung iba namang cellphone dito guys, eh pinapalitan nila ng battery. Sa area na to, nakakita naman ako ng mga slightly used na mga laptop. Puro MacBook Air, ayan makikita nyo mga katagumpay. Meron ding mga camera kung mahilig kayo mag-photos or videos. At syempre, yung mga GoPro dito, nagulat ako dahil ang GoPro seven nila ay umaabot lang ng three thousand to four thousand pesos. Kayo na lang ang mag-convert. Dito, hindi kayo mauubusan ng hahanapin. Basta lagi nyong itatranslate yung nakasulat. Dito naman mga tol, ito yung mga low variant ng mga iPhone. Ayan o, merong iPhone six S, meron pa silang six S dito. iPhone seven, ayan o. Kompleto pa sila. Ayan o, naglalaro na lang sa magkano yan. seven thousand na lang yan guys. Ayan o. Ito seven thousand na lang. Ito mas mababa pa. seven o, iPhone seven. Depende sa gig. Ito one two eight, two five six. O, di ba? Tumura na lang o, seven thousand na lang o, iPhone seven. O, ayan. So, nagdadalawang isip ako, parang gusto kong kumuha ng isang cellphone pang backup phone natin. Kasi yung Android natin, hindi natin nagagamit eh. Di ba? Makakapag-video ko pero hindi ko maitatransfer dito sa iPhone natin. Pag nalobat to, hindi na tayo nakakapag-vlog. So, ayan o. Meron siya nakalagay na A B. Yung A B, ibig sabihin niyan, depende yata doon sa uh, gas-gas. Basta ganun eh. Yun ang, yun ang sabi sa akin nung isa nakasama natin. Ito, iPhone seven. Ayan o, iPhone seven oh. thirty-two gig. Ito oh. Meron two five six ako nakita eh. Parang gusto kong kumuha. Sobrang mura na guys. Ayan oh. Magkano lang may iPhone ka na. Dito naman, mga iPhone S E. Hindi ko alam kung anong mas mataas. iPhone S E or ano, iPhone seven. Yan oh. Guys, magpapakuha tayo. May nakita tayong one two eight. This one.
こちらでよろしいですか？
Yeah.
うちのお店で。And
Yung sinasabi sa atin mga tol, oh.
we have we have changed
one hundred percent daw yung battery niya. We have changed to
changed old battery.
old battery to a new one.
Yes, to new battery.
Ah, new battery. Oh, I see.
Yes.
So, bago na daw yung battery nito mga tol. Okay.
So sabi niya mga tol, ito daw, ah, itong cellphone na to, hindi na daw original yung battery nito. Pero pinalitan na nila. Pero hindi daw yung original battery. Pero bago daw. So magte-take risk lang, ganun. Ayun o. Ganda pa. Hey. Oh. Ang ganda pala, kulay puti pala siya guys. Hey. Worth to buy. two five six gig pa oh. thirteen nine eighty. Which one is the price? The twelve?
Red.
thirteen. Okay. Ito na guys, kinokonect na namin sa internet. Hey. So ito na guys, subukan na natin. Hello, hello, check, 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 check. So ito na yung cellphone na nabili natin guys. Let's go. Okay naman yung camera niya, maganda naman. Ayan, tingnan natin. Natin. Hello, hello, check, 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 check. So ito na yung cellphone na nabili natin guys. Let's go. Okay naman yung camera niya, maganda naman.
Yun.
Ayan. Check naman natin yung camera niya. Ay. Yun. Goods naman, oh. Ganda pa, oh. Ay. Mga tol, tagumpay. Oh, <laughs> ito na, nabili na natin. Ay. Ay. So, ito, ipambabalag lang natin pag kailangan-kailangan natin. Nako, mukhang uulan na. Pag kailangan-kailangan na natin. So, hindi natin talaga to gagamitin. Pag lang nalobat tayo, yan, meron tayo pag-i-insertan, di ba? Worth to buy. Mga four thousand to five thousand lang. Dito lang yan. Oh. Actually, nakita ko lang yan sa TikTok. Sa TikTok <laughs> lang ako nagbabase. Okay? So guys, nandito tayo sa Don Quixote. Naghahanap tayo kung may case pa ng iPhone seven. Kaya lang parang wala na. <laughs> Kasi tagal na nito eh. Check natin ha, puro iPhone fifteen eh. Sana makakuha tayo. <laughs> Kanina may nakilala ko mga ano, Italian ba tawag doon. Tinulungan ko sila makahanap ng luggage nila. Wala doon sila mahanap eh. Tinuro ko doon sila sa taas. Local yarn. Parang wala na guys. Parang wala na. Pag pinapakita ko yung cellphone ko dito, parang ano eh. Wala na, hopeless na talaga. Puro fourteen tsaka fifteen, you know. So ngayon mga tol, tinatry natin siyang lubatin. Ayan. So tinatry kong lubatin. Ngayon, pag chinarge natin siya ng full charge, doon natin malalaman kung all goods pa yung battery niya. Anyway, sa halaga niyang five thousand, four eight yata ganyan, goods na siya para sa akin. Backup phone, iPhone na siya. Meron lang siyang tama sa gilid yan. Pero everything good naman, pati yung audio. Diba? Update ko kayo.